Marian Rivera nakikita ang kanyang ama sa personality ni Gabby Concepcion.
Para sa aking balitang showbiz, tatay ang tingin ni Marian Rivera kay Gabby Concepcion na kasama niya sa katatapos lamang na teleseryeng My Guardian Alien. Leading man ni Marian na aktor sa nasabing teleserye, pero tatay na tatay ang turing niya dito. Sa interview kay Marian na online entertainment show ng Marites University, sinabi nito na napaka-professional kasama ni Gabby. Sinabi pa ng aktres na nagre-reflect kay Gabby ang kanyang ama kapag ka-eksena niya ito at lalo na kapag nagkukwentuhan sila nito tungkol sa pamilya. Dito niya raw naramdaman na talagang family pa rin ang priority ni Gabby base sa pakikipagkwentuhan niya dito. Samantala, puring-puri naman si Marian ng production ng My Guardian Alien dahil para umanong piyesta lagi sa dami ng pagkain na pinadideliver na aktres. Ayon kay Marian, gusto niya raw na laging happy at busog ang lahat at dahil mahilig daw siyang kumain kaya't gusto niya lahat ay kakain at hindi lang siya. Kailangan daw nilang kumain dahil puyat na nga raw sila tapos hindi pa sila kakain kaya't kailangan daw ay lagi silang busog.